Mga kaaro, punta pala kami sa ano nila Ricky. May kasalan daw ng pinsan niya, mga kaaro. Pupunta tayo para maiba naman. Sa Binmaley ata yun, mga kaaro. Yung pupunta namin, ayun, nagda-drive na si Kaaro. Dito na kami, mga kaaro. Ayun na sila, mga kaaro. Ayun na, kainan na, mga kaaro. Alam nyo na kung anong ano yan, paggabi. Bisperas ng kasalan dito sa ano, Binmaley. Ayan si Kuyang, si Ming, Ricky, ayan si Ricky, yan yung nag-imbita sa amin, mga kaaro, si Ricky. Tignan nyo, mga kaaro, laki ng ulo. Grabe. Ayan pa yung isa, bali dalawang ulo yan, mga kaaro. Nagkikilos daw ng mga 500 plus yan, mga kaaro, yung dalawa. Ang laki ng baboy, mga kaaro. Ito pa, mga kaaro, ayan, oh. Nakasabit. Nadaanan ko na naman yung ulo, mga kaaro, ayan, oh. Halos sakop niya yung buong kawa. Ayan, mga kaaro, yung nagkasal, mga kaaro. Hindi ko na nilapitan masyado, gawa ng ano. Dito lang ako sa gilid, mga kaaro. Kaso wala pang nasayaw, mga kaaro. Sila pa lang. Ayun na naman, mga kaaro, nadaanan ko na naman yung ulo ng baboy. Bang, umaga na, mga kaaro. Ayan, oh, niluluto nila. Yan yung tinatawag na pastil. Tapos ito yung ano, yung hipon. Ayan yung mga paa ng baboy, mga kaaro. Ayan si Kuyang, mga kaaro. Tapos yung ano, crab. Lalaki din yung crab, mga kaaro. Nilagyan ng ano yan, Sprite. Ayan si Kaaro, nagpapa-shoutout. Shoutout sa mga ano, cook ng Binmaley. Ayan na, mga kaaro, ayan na lahat, oh. Dami. Sa dami niyan, di maano yan. Alam nyo na kasunod dyan, mga kaaro, siyempre. Andyan na yung nagkasal. Kainan na, mga kaaro. Tanghalian tayo dyan, taga Luzon, Visayas, Mindanao, tsaka yung mga nasa ibang bansa dyan. Pananghalian na dito sa Pangasinan. Panangudto la, mga kaaro, diyan, Mangaldan. Mangudto tayon amin. May wadya natan Binmaley, mga kaaro. Ayan ang pimilak la. Diba? Sinukat da la. Mga kaaro, sinukat da la.